Ang totoo, nasa estado pa ako ng pagluluksa. Iniiyakan ko pa rin lahat ng sandaling bibisita ka sa hinagap. Inaalalayan ng bulaklak ang mga alaalang minsang nagbigay ng galak. Ipinagtutulos ng kandila ang mga di na matutupad na plano at pangarap. Dala-dala ko pa rin ang bigat. Araw-araw akong itinutulak. Isinasanla. Gabi-gabi ko pa rin hinihimas ang mga sugat na sa katagalan ay magiging permanenteng lamat. Sariwa pa rin dito sa puso lahat. Hindi ko alam kung kailan ako makakausad. Hindi ko alam kung paano ko aaminin sa sariling paubos na ang lungos at iyak, na kailangan na naming humakbang paakyat, na ang pananatili ay di na sasapat. Ang totoo, nasa estado pa rin ako ng pagluluksa. Ilang libing ba ng puso bago makapagsimula?